Tara, kain muna natin alaga doon sa kabilang bahay. Kaya may nakabiling isda oh.
Wala wala siya.
Sidik.
Hindi para mo na.
Sari-sari.
Dili kay katubang ilugon nga sa tawag ana. Lagmay.
Agnipis.
Oh.
Nahindot na sa bawan. Sumugagkuan. Utan. Ayan. Pero right dito sa amin, paglabas naman, kita natin may kalsada na dyan sa unahan. O, tingnan nyo, yung mga bahay dito, may mga tanim din na. Yan, may mga saging din sila. Yan, may mga kasaba sila dyan. Ayan, ito yung main road dito sa amin, no. Pagpasok dito, yung mga alaga namin nandun. Oh, napaka-presko ng umaga dito. Oh, kita-kita natin yung hamog. Tsaka yung haring araw palabas dun, oh. Yun yung east. Yan, dito sa kabilang bahay naman, dito tayo nag-aalaga ng mga manok. Kumustahin natin yung mga sisiyo natin. Malaki na. After iilang buwan, sunod-sunod kasi ito, meron tayong mga maliliit na sisiyo. Meron din tayong mga malalaki na. Ayan. Dito na tayo. Ayan, pakita ko muna sa inyo yung mga sisiyo. Yung mga may sakit na sisiyo, or yung mga, ayan o, yung mga may sugat, nalagay ko dito. Ayan, hiwalay sila dito. Ayan sila. Hello? Malaki na rin yan. Kainin na rin natin yan. Kaya may mga gamot yan. Yung mga ginagamot natin. Hmm. Hmm. Oh, medyo marami din yan sila. Ayan, silipin natin iba. Ayan, konti. Ilan pa lang yan. Yung ibang batch naman ng sisiyo natin. Nandito. No, sa mga nagtatanong, minsan normal lang na may mga pagkakataon na yung mga sisiyo pa lang. Minsan may mga namamatay na sisiyo. Ito yung bahayan nila na laki pa. Oh. Oh, meron dyan, yung ilan pa. May mga mahina. Kasi, depende rin daw yan, yung mga nagsabi sa atin. Depende doon sa breeders. Kasi ito mga inahin natin dito, gala lang. Hindi natin control kung yan ay mga nasa tamang age pa. O sobrang tanda na yung mga inahin na, na, na ano. Sila, oh. Oo. Oo, nakagising lang din nila.
Pero dito, oh, oh, mahina. Oh. Tayo natin at mahina pa siya. Oh, may tayong sisiw isa. Oh, yan, oh. May mga nila na mamatay pero natutuyo sila dahil sa sakuan. No, dahil dyan sa mga ipa. Yan. Balikan pa natin yan maya maya. Kainin. Ah, bigyan ko ng pakain to. Kainin ko na rin to. Special nga yung pakain nito, yung mga nakabalot yung binibili ko. Oh, tulad yan, oh. Mga nakabalot na ganyan, per kilo-kilo. So, yan yung binibili ko muna para mas malesen yung pagkamatay kasi dati, na-try ko yung maramihan. Eh, maraming namatay. Kainin lang natin. Tapos yung tubig nila, nilagyan kong gamot yan. Para malesen yung kan. Oh. Yeah. Hello? Kumusta na? Oh. Oh, may nagtago sa ilalim. Ayan. Ito, latagan natin ito. Oh. Kain na lang mamaya. Kasunod, uh, sanay-sanayin na rin natin yan doon sa per sako naman kasi meron tayong binili isang sako na feeds naman nila. Pagka sisiw na ganyan, tinatyaga talaga natin yan muna. Oh, ito, kumusta na? Oh, ito naman yung mga sisiw natin. Uh, next batch na medyo malaki-laki na. Oh, masikip na sila dyan. Sana rin natin to. Hmm. Ah, mamaya na lang. Papakainin ko muna, lagyan ko muna pakain yung kanilang kainan bago ko sila buksan kasi magwawala yan eh. Tapos yung ibang sisiw natin doon sa kabila. Pakainin ko muna to. Ito naman yung mga breeders natin, mga manok. Mga inahing manok. Yan, halo-halo yan. Yung mga barako natin, tinatalian kasi nag-aaway. Oh, may malaki rin tayo dyan, oh. Kulay red. Halo-halo.
Kainin muna natin yun. Hello, rabbits. Yun yung mga rabbit. Basta na. Oh, yung mga rabbit, damo-damo. Halo-halo yung binibigyan natin pagkain sa kanila. Ito, bigyan natin pagkain kasi mamaya. Pag bubuksan ko na yan, unahin ko buksan. Magwawala yan eh. Tutukain pati ako. Oh. Oh, gulo na nila oh. Oh, ready natin patuka. May feeds yan, tsaka mais yung hinalo natin. Yan. Lagyan na natin dito para pagbaba nila. Diretso na sila dyan. Halo-halo, feeds, mais. Mais na durog. Para di mahirapan kumain at masasanay sila sa ganito. Ayan, medyo marami yan sila. Ayan, marami-rami din yung pagkain dyan. Ayan. O, pakawalan lang natin. Tingnan nyo, pag pinakawalan natin yan, magliliparan yan. Ha? Yan na. Yep. Galing. Ang nila.
Ikaw ay magkuha ng dagko din.
Oh. Ah, ah, ako na lang, anak. Yung dagko.
Oh, oh, ini mag-video ka.
Oh. Ah, sige, tagain na pa. Oh, ayan sila, oh, dami nila, oh. Napakarami natin sisiw, oh.
Yan, nasanay na sila sa ganito na nakayapak sa lupa. Medyo matagal na, sa linggo na rin natin itong hinayaan silang ganito. So parang ngayon, sanay na sila dyan. So sa unahan naman, nandyan yung mga pabo natin. Breeders na pabo, tsaka mga, ayan, may gansa tayo dyan. Halo-halo yan. Nandyan din yung ibang inahing manok natin. Ay iba nandun. Magala na. Yan, kinakain na rin sila. Mais. Oo, lakas na kumain ng buong mais eh. Minsan nagsawa sila, tinipid muna namin sa mais. Ngayon bumalik na naman sila sa lakas kumain ng mais. Yan, si Gansa nandyan. Gansang, yan yung dating sisiw ng gansa. O yan o, yung sisiw natin gansa dati oh. Siguro nasa three months old, ganyan siya kalaki na. Bilis, no? Galing. Oh. Ito naman. Ito naman yung ibang sisiw natin. Oh, ayan yung mga sisiw natin ng pabo, tsaka sisiw ng manok to, halo-halo to. So, lalagyan na rin natin sila pagkain bago natin palabasin. Mamaya naman to lalabas. Pagkatapos kumain to, bubuksan natin yung pintuan nila para makakalabas na sila. Oo, may nakalabas na nga oh. Uh-huh. Okay lang. Medyo mo. Mga ipot ng kuan, daga. Kailangan matanggal. Yan. Hmm. Itong iba dito, sinasanay pa lang natin sila. Bagong mga sisiw natin na nilagay dito to. Oo. Yan, kasya pala sila dyan eh. Sa baba, yung mga nangalaglag. Oh, may makakain dyan, walang natatapon. Kasi nandyan yung ating mga pabo, gansa, manok. Ito yung mga naunang batch, mga medyo malaki. Ito yung kasabay nitong gansa. Ayan oh. Kasabay nitong malaking gansa na to, yan. Ito yan sila oh. Layo ng difference. Ito sobrang mas malalaki na compared sa kanya.
Yan. Yan, pinapakulan na rin natin tong mga pabo natin at manok. O, halo-halong mga sisiw natin na medyo malalaki na. Yan, naka-net yan. Kaya lang, tumatalon pa rin yan dyan, oh. Nasa labas agad, oh. Yan. Ito yung mga kasama nila. Pati yung mga malalaki natin pabo. Oh, ayan, oh. Nakakalabas na yan. Pero madali lang na ipasok yan mamaya. Oh. So, ayan, oh. Yan yung update natin mula dito sa bukid. At muli po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po.